Kim Chiu, Bela at Angelica, kabilang sa napag-usapan si Paulo Avelino at ang kanilang upcoming project. Matapos ang naganap na pagkikita kahapon, nila Kim Chiu, Bela at Angelica Panganiban, ay nagbahagi naman si Kim ng isang mixing video ng kanilang naging bonding sa kanilang pagkikita-kita kahapon. Ang kaibigan naman nito na si Bela Padilla ay ibinahagi din ng ilan sa mga naging usapan nila kahapon at ilan sa mga naging ganap sa kanilang tatlo. Bukod sa tatlong iba't ibang cake na inihanda ni Angelica sa kanila, ay napag-usapan rin ng tatlo ang kanilang mga trabaho at malalapit sa kanila at pamilya. Isa na nga dito ay ang upcoming project ni Kim kasama si Mr. Paulo Avelino. Ayon din kay Bela ay masayang masaya ito na kalmado lang sila kahapon, walang broken-hearted at masaya lang. We were our usual chit-chatty selves talking about work, people we've spoken to recently or have completely lost touch with, our families, we talked about Bean, about Kim's new projects, we talked about our businesses and places we want to go to next, but we also had a nice, quiet calm about us yesterday. I loved seeing them content, I loved seeing them be present, yesterday felt like coming home. I'm very proud of you too, at I am Angelica P and at Chinita Princess, you guys make me want to be a good person, always, and for that I'm always grateful.